Bakit pag mahirap ang nagnakaw, kulong? Pero pag politiko ang nagnakaw, mayor, congressman, senator, tuloy ang buhay. Anong klaseng kabastusan to? Ako si Benson Bernal Sumpio, Pilipino, at hindi ako tatahimik. Kahit saan ka tumingin, lahat naapektuhan ng korupsyon. Pera ng bayan, ginawang personal wallet ng mga buwaya. Problema ng bansa, planado. Oo, planado ang kahirapan sa Pilipinas. Bakit? May kumikita sa kahirapan natin. Every year, trilyon ang buwis na pumapasok. Pero bakit maraming Pilipino walang makain? Bakit sira ang kalsada, sira ang edukasyon, bulok ang ospital, bagsak ang ekonomiya? Simple lang ang sagot, kinukurakot. Ang masakit, tayo rin ang may kasalanan. Tayo ang pumayag. Tahimik lang tayo sa pinaggagawa nila. Tayo ang nagpalakas sa mga demonyong politiko kasi hinayaan natin sila. Kapag may nagnakaw sa gobyerno, ang sabi natin, eh, normal naman yan. Pag may anomalyang bilyon ang nawawala, ganyan talaga, wala tayong magawa. Pag may kawatan sa posisyon, basta may ayuda, okay na. Yan ang lason na pumatay sa Pilipinas. Kawalang pake. Hindi ako politiko, wala akong tinatakbuhan na posisyon. Pero Pilipino ako at sawang-sawa na ako sa nakawan at lokohan sa bayan natin. Sawang-sawa na ako sa mga trapo na puro pangako pero magnanakaw pala. Kung hindi natin haharapin ang katotohanan at lalabanan ang bulok na sistema, lagi tayong biktima. Ginigisa tayo sa sarili nating buwis. Ang mga politiko, mayaman sa kapangyarihan, pero mahirap sa konsensya ang mga yan. Mga mukhang kagalang-galang pero magnanakaw. Mga nakabarong pero walang kaluluwa. Hindi pera ang tunay na yaman ng bansa, katarungan. Hindi slogan ang kailangan natin, paninindigan. Ang pagbabago, di hinihintay, ipinaglalaban yan. Kaya tanong ko sa iyo ngayon, tatahimik ka ba? Magpapalamon ka ba sa sistema? O sasabay ka sa laban para sa bayan natin? Kung galit ka na sa korupsyon, comment laban. Kung sawang-sawa ka na sa panggugulang, i-share mo to. Kung kasama ka sa paninindigan, follow para sa tunay na pagbabago. Ito ang BalikValues, hindi tayo tamad, di tayo bobo, di tayo duwag, di tayo for sale. Pilipino tayo, may dignidad, may paninindigan, at tandaan mo, taong bayan ang boss, hindi politiko.
Boy mga politiko.
Paano natitiis ng sikmura nyo na ang kinakain ng pamilya nyo? Nakaw, nakaw. Galing sa pawis at buwis ng mahihirap. Magpa-picture.